Yo, what's up mga idolo? KZY Tv Mototrip is back mga idolo. At ayun na mga idol, daily grind tayo mga idolo. Happy trip lang tayo. Maging masaya tayo sa araw-araw na pakikipabaka natin sa buhay. Lagi lang natin iisipin na meron tayong pamilyang uuwian. Kaya always ride safe para sa mga riders dyan na bumabakbak tuloy tumaga. C5 Road tayo, papunta tayo sa 32 Street, papasok tayo ng BGC. Happy trip lang. O yun nga pala. At kung ikaw bago ka lang din sa video ko, always welcome ka dito, idolo ha.
Pwede na!
Always welcome ka dito. At malambing ako mga idol. Kung umabot ka sa part na to, don't forget to follow my page mga idol. Subscribe my YouTube channel mga idolo. At let's go! Ride safe tayo, bakbakan everyday. At ayun na nga mga idol, dito tayo sa 32 Street. Kwento ko lang pala yung mga nangyari ng daan. <laughs> Ang saya-saya. Ano lang, hindi, wala kasi siya mag-trip sa kalsada.
What the fuck? Damn!
Kumbaga na, going to the flow lang tayo sa mga nangyayari, lalo na pag may nangyayari sa atin. One time kasi nitong nakaraan na araw, may chat sa akin yung best friend ko, shoutout pala kay Pomsky, yan. Binenta niya yung kanyang NMAX. Tapos bibili sila pa bagong unit, Passion. Biglaan lahat yun. I mean na, biglaan siya nag-chat sa akin. Na which is na wala naman akong idea sa mga part na gano'n. Nagbibenta niya yung motor niya, tapos bibili siya pa ng bagong unit. Second hand lang, pero solid. Ang matindi nun, live streamer pa yung nabila niya. <laughs> Si Agent Black. Kung kilala niyo si Agent Black yun, siya yung napagbila namin ng Passion ng motor. Kaya nakakatawa at nakaka-excited. Eh, syempre, best friend ko yun eh. Kahit ano mangyari. Lagi kong kaagapay yung sa mga problema ko yung best friend ko na yun. Hindi sa pera, ha. Hindi sa pera, hindi sa ano. Yung mga tamang samahan namin dalawa. Ganun. Sa mga nagtatanong pala dyan, kung sino yung kasama ko sa vlog ko nung nakaraan. Best friend ko yun. Yan, siya si Pomsky. Ang best friend ni Casey. <laughs> Oops, dali. Dito tayo sa ano, intersection. Intersection ng 32 Street. Sa Rizal Drive. Alright. Let's go. At ayun na mga idol, nandito tayo sa Buendia Flyover. <laughs> Buendia Flyover tayo mga idol. Kaya, tamang chill ride lang tayo. At ayun na mga idol, akala nyo ba napakadaling mag-vlog ng ganito? Ha? <laughs> Pinagsasalita ka pero wala kang kinakausap. <laughs> Kayo, ramdam nyo ba ako? <laughs> Yung parang napapansin nakakatok ka na. <laughs> Nararamdaman ng ibang vlogger yan. Yung mga ano, ibang moto vlogger dyan na ano, ramdam nila yan. Yung tipong nagbibideo sila sa sarili nila pero hindi, wala silang ibang kausap kundi sarili lang nila. <laughs> Ay, solid ka mga idol. Minsan napapaisip din yung mga, panig ba ako? Katok ba ako? Nagsasalita ako mag-isa sa harapan ng video to. <laughs> Ay na mga idol, hindi ako makapag front cam, ay back cam kasi maalog, bad term. Sana makakuha tayo ng maganda-gandang ano, GoPro. Ay, sa mga nagtatanong pala mga idol, yung mga nagtatanong sa akin, tapos may yung iba may nag-PM sa akin. Yung video ko, hindi pala ako naka-GoPro ah. Hindi ako naka-GoGo. Hindi ako naka-GoPro, kundi naka-GoGo lang ako. <laughs>
Yeah, boy.
Why are you running? Why are you running?
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Cellphone lang gamit ko mga idol. Ganun lang kasimple. Cellphone lang ang munting gamit ko at tinataasan lang natin yung resolution. Siyempre bawal tayo umangat ng sobrang taas. Kasi ang magiging super blur na siya. At ayun na mga idol, nandito na tayo sa Chino Roces, Gil Puyat. Papasok na tayo ng Urban, Chino Roces, sa kanan tayo. Tapos Washington Urban, sa kaliwa naman tayo. Dire-diretso, natagos tayo ng De La Rosa, Washington, papasok ng PDP. Yun. AOR na natin yung mga idol. Sakop na natin yung area, sakop na natin yung ng AOR. AOR means Area of Responsibilities, mga idol. At tamang chill ride lang tayo ulit. Kung ulitin ko mga idol, sa mga nagmamaneho dyan sa kalsada tuwing umaga at nakikibakbak para sa agos ng buhay, huwag na huwag nyo kakalimutan, sa pagkagising nyo, pray muna tayo. Magdasal tayo, magpasalamat tayo sa Amang lumikha ng langit at lupa para sa ikabubuti ng lahat. Yung konting opportunity, konting blessing na ibibigay sa atin, kailangan natin magpasalamat para solid mga idol. Ganun tayo. Ako, sa dami ng problema pumapasok sa akin, actually may mga kanya-kanya tayong problema sa buhay na syempre, pang sariling ano natin yung interest, pang sariling problema natin, hindi na natin para ibahagi pa sa iba. Na, which is na, syempre, sa sobrang bigat ng problema mo, kailangan mo rin ng ang kausap, kailangan mo rin ng kaagapay. Pero syempre, bilang ako, strong lang tayo mga idol, strong lang tayo. At nagpapasalamat pa rin ako kay sa Amang lumikha ng langit at lupa dahil sa kahit na ganun, na mabigat yung problema natin, may mga pinagdadaanan tayo, may mga konting ano, opportunity at blessing na dumarating sa atin, pakonti-konti man, at least meron. Di ba? Kaya, always tayo magpasalamat sa taas mga idol. At para sa mga riders natin dyan, ride safe tayo guys. Pag intersection, left and right tayo, bagalan natin, pag minor tayo. Marami kasing insidente dito sa amin na intersection, hindi na nagme-minor, dire-diretso na lang, kaya lagi magkakaroon. Always ako may PA. PA is vehicular accident mga idol. Banggaan, pagdating sa intersection. Lagi yan, parang motor yan. Move it, tsaka joyride yan. Dalawang nag-ano, dalawa sila dalawang ano, mga rider na ganyan. Ewan ko, bakit kasi, pag nakikita yung ano, may intersection, minor-minor lang tayo mga idol. Huwag tayo masyadong hapit sa, ano, sa linya doon. Para walang disgrasya. Kaya naman tayo nagkakaroon ng disgrasya. Ako sabihin natin not expected scenario. Kahit sobrang bagal mo na, pwedeng mangyari na ma-accident ka, mabangga ka, whatever. Pero syempre, kahit anong mangyari, you need to ano pa rin, kailangan mo pa rin magbagal. Pag intersection, at kahit saan, <laughs> hindi na sa intersection ha, baka ma-misunderstand na naman ang iba dyan. Na ganito, ganito, ganyan, ba? Hindi lang yun, itinutukoy ko mga idol. Kaya, the day is go on, laban lang tayo. Tapos, agos ang buhay, syempre, always remember, meron tayong Panginoon na lumikha ng langit at lupa. At ang kanyang anak na umako ng kasalanan po sa sanlibutan. Totoo siya mga idol. Hindi man natin siya nakikita pero totoo siya. Kaya, lagi natin tandaan na kahit anong mangyari, pero Panginoon na ibibigay sa atin, umaagapay sa atin pang araw-araw. Kaya yun na mga idol, hindi ko na mapatagal ito dahil masyado mahaba na yung video natin. Nandito na tayo sa ating munting trabaho. Diyan, touchdown mga idol. Peace out mga idolo. Fight na tayo mga idol. At ayun na mga idolo. At kung ikaw mabag sa part na to, don't forget to follow my page. Comment down below kung taga saan ka. At palambing ko lang mga idol, pa-subscribe tayo sa YouTube channel natin. By the way, ako nga pala si KZY Tv Mototrip. Peace out.